So mga katupa, no, welcome back again sa aking munting vlogs. So mga katupa, isang magandang araw sa lahat ng mga kapatid natin dyan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mga katupa, ayan, may natanggap na naman tayong komento. Talagang sinusubok na naman tayo, no? Eto, mga katupa, ang kanyang tanong. Siya si Ulysses Buntuyan. Ayan, ang kanyang pangalan. Nakakatakot, parang bagyo to, Ulysses. So mga katupa, ito ang kanyang katanungan, ano? Ang sabi niya dito, nung si Kristo ang nanalangin sa Ama, sino ang tagapamagitan niya? So mga katupa, ito, ano, kunting kaalaman, kunting teorya, at sana ay makinig ka upang kahit papano itong kunting malalaman mo ay magkaroon ka ng kunting banal na pagkaunawa. Ano, para hindi ka mag alinlangan kung sino ba talaga ang tagapamagitan nung nanalangin ang ating Panginoon Kristo sa Ama or sa tunay na Diyos. So ito, mga katupa, no? Ang sagot ko yan sa inyong katanungan, Mr. Ulysses, ganito yan, katupa, no? Makinig ka. Mababasa natin yan sa Mateo. Yang iyong katanungan na yan. Na kung saan ang ating Panginoon Kristo sa mga oras na yan ay siya'y nanalangin sa bundok ng mga Olibo na tinatawag na Gethsemane. So, ang tanong, ang pinaka-question mo dyan, katupa, no? Sino nga ba ang tagapamagitan ng ating Panginoon Kristo nung siya'y nanalangin? So ito, ano, makinig ka. Kaibigan, nung mga oras na yan, ang ating Panginoong Kristo ay hindi pa po nakakaakyat or hindi pa namatay sa cross ang ating Panginoong Kristo. Kaya bilang Panginoon ang ating Panginoong Kristo, hindi niya na po kailangan ng tagapamagitan sapagkat rekta siya sa Ama, sa tunay na Diyos, sa kanyang Ama at sa ating Ama. So kaya lamang magkakaroon ng bisa yung kanyang pagiging tagapamagitan dahil kapag nahayag na ang kalwalhatian ng Panginoong Diyos na mangyayari sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Sinabi nga ng ating Panginoong Kristo sa kanyang mga alagad, hanggat hindi pa anya na iaangat ang anak ng tao sa kanyang sariling cross, ay hindi pa mahayag ang kalwalhatian ng Ama. So kumbaga, ang ibig sabihin ng ating Panginoong Kristo, hanggat hindi pa namamatay ang ating Panginoong Kristo sa cross, ay hindi pa maibibigay yung trono, hanggat hindi pa maipapamana sa kanya ng tunay na Diyos, hanggat hindi nahahayag yung kalwalhatian, hanggat hindi tayo natutubos, hindi pa natatapos yung misyon niya, yung misyon sa lupa ng ating Panginoong Kristo. Kapag natubos na tayo sa ating mga kasalanan ng ating Panginoong Kristo, doon na mahayag ang kaluwalhatian ng Diyos na kung saan magkakaroon na ng bisa yung pagiging tagapamagitan sa Diyos. So paano nga ba siya nagiging tagapamagitan sa Diyos? Ano? Sapagkat kaya lamang siya naging tagapamagitan sa Diyos dahil sa mga panahon na yan ay magtatayo na siya ng kanyang iglesia. Sapagkat merong ama at merong anak, yung anak ay magtatayo ng sarili niyang iglesia. Kaya siya ay magiging tagapamagitan. Ano? Ang ama, ang Panginoong Kristo at ang kanyang iglesia.
So ang Ama at ang Panginoong Kristo at ang kanyang iglesia. So kaya magiging tagapamagitan ang ating Panginoong Kristo sa Ama at sa kanyang iglesia. Ano nga ba ang iglesia? Ang kawan. Ano ang kawan? Ang mga tao. Ang iglesia ni Kristo. So kaya yan, dyan siya magkakaroon ng bisa bilang tagapamagitan kapag naitayo na niya ang kanyang iglesia. Eto nga no, kapag ka nga naiangat na siya, kapag ka namatay na siya sa cross, ang gustong ibig sabihin ng ating Panginoong Kristo, hanggat hindi siya naiangat sa kanyang sariling cross, ay hindi magkakaroon ng bisa yung kanyang pagiging tagapamagitan sa Diyos. Kasi sa mga oras na yan, nung nanalangin ang ating Panginoong Kristo, ay wala pang bisa yung kanyang pagiging tagapamagitan sa Diyos, sapagkat siya ay tunay na isinugo ng Ama. So hindi siya magkakaroon ng tagapamagitan sapagkat siya ay sugo, sapagkat siya ay isang hula na mangyayari, hindi niya na kinakailangan ng tagapamagitan, sapagkat nga ayon sa hula, siya mismo ay magiging tagapamagitan kapag naihayag na ang kalwalhatian ng ating Panginoong Diyos Ama. Paano mahahayag yung kalwalhatian? Diba? Siyempre, kapag namatay na sa cross ang ating Panginoong Kristo, lahat ng kung ano ang meron ang Ama ay lahat yon maipapasa na sa ating Panginoong Kristo. Kaya nga, sinabi sa ibang talata ng ating Panginoong Kristo na nung siya'y muling nabuhay at nagpakita siya sa kanyang mga alagad, sinabi niya doon na huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ano? So kumbaga, kapag umakyat na siya sa langit, doon sa piling ng tunay na Diyos, sa Ama, doon na siya, doon na ipapasa yung lahat ng trono, lahat ng gawain ng Ama. Ano nga ba yung mga trono? Ano nga ba yung mga gawain ng Ama na ibibigay doon sa ating Panginoong Kristo? So kaya nga, ang tunay na Diyos, ang Ama, ginawang Panginoon ang ating Panginoong Kristo. Ginawang tagapamagitan. Ginawang hari ng mga hari. Diba? Lahat nasa ating Panginoong Kristo na. Lahat ng gawain ng Ama ng tunay na Diyos ay nasa ating Panginoong Kristo na. Pero hindi nangangahulugan na ang ating Panginoong Kristo ay Diyos na mismo. So hindi po ganun, mali po yung ating pagkaunawa. So hindi porkit ibinigay na ng Panginoong Diyos Ama sa ating Panginoong Hesukristo yung lahat na nasa Kanya, ay ibinigay niya na rin yung kanyang pagka-Diyos. So hindi po, mali po. Noong mga panahon na yan, nung ating Panginoong Kristo na nandito pa sa lupa, so hindi niya nakakailangan ng tagapamagitan sapagkat siya ay isinugo ng Ama. So magkakaroon lamang ng bisa yung pagiging tagapamagitan niya sa Diyos at sa mga tao kapag nahayag na nga ang kalwalhatian ng Diyos, kapag tayo ay natubos na sa cross ng ating Panginoong Kristo. Kapag siya ay namatay at muling nabuhay at siya ay umakyat sa langit, doon na magiging tagapamagitan sa mga tao at sa Diyos ang ating Panginoong Kristo. Yun, no? Sana, Ulysses, nasagot ko yung iyong katanungan sa iyong komento na yan. Ano? So maraming maraming salamat at hanggang dito na lang tayo. Thank you.